A day in my life dito sa New Zealand for today's video, mga guys. Magdamo ako dito sa aming peony at ang aking mga garlic. So ito na nga yung aming peony ngayon.
So yan guys, yung peony namin. So ngayon pala guys, magdadamo, maglilinis ako ng aming peony. Aming peony na tinanim. So ayan guys, so peony. So sumibol na talaga yung aming peony. Ayan.
Una ko munang nilinisan itong peony namin na bulaklak guys kasi malapit na talaga spring dito at by November itong peony or peony na flowers ay mamumulaklak na, mag-start na magbulaklak ngayong November. So ito naman yung aking garlic na tinanim 2 months ago, yung malalaki na, tapos one month ang nakaraan na yung iba din kasi hindi ko sila sabay-sabay na itinanim. So ito nga yung aking garlic na garden dito guys. So mabilis talagang tumubo itong mga damo. So kadadamo ko lang, after 2 weeks meron na namang maliliit. So kailangan talagang sundin na linisin itong mga damo dito kasi mabilis lang talaga sila tumubo, lalo na't laging umuulan dito. Halos araw-araw may ulan, tapos ang lakas ng hangin at napakalamig yung temperature ngayon. Kasi nga winter pa talaga dito sa New Zealand guys. So ayan nga guys, binilisan ko na kasi nga malapit na namang hapon, ang bilis ng panahon, ang bilis ng oras dito sa New Zealand guys. Tapos lagi pa namang umuulan at bihira lang kami makapag-garden kasi nga sa isang linggo, so isang araw lang mainit or dalawang araw lang, tapos ulan na naman. Ang tagal pa naman maghihinto yung ulan dito kasi nga yung ulan dito is napaka hina or napaka ano, para lang siyang misty or yung ano guys, basta mahina na ulan. Pag mahina kasi yung ulan, so matagal talagang tumigil. So ayan na guys, binilisan ko na kasi nga napakalamig na dito sa labas guys. Pag winter talaga, ito talaga ang tamang pagtatanim ng mga garlic kasi mabilis silang sumibol pag taglamig. So ayan nga guys, yung garlic, yung tamang pagtanim ng garlic guys ay June talaga ang tamang pagtanim ng garlic dito sa New Zealand. Or yung iba naman ay tinatanim nila ng mas maaga sa panahon ng May, June, or July. So yung ibang garlic naman guys ay tinanim ko ng July. Tapos yung last kong tanim ay first week ng August. So ayan nga guys, dinamuhan ko na sila kasi medyo malapad-lapad din yung aking garlic. So apat pala na variety yung aking itinanim dito. May pink garlic, yung tinatawag na Crayola, tapos Timata Fire, yung maanghang, tapos yung isa, yung Printanor ay regular garlic. At yung pinakauna ko namang tinanim guys ay yung elephant garlic. Yun yung tinatawag siyang elephant garlic kasi nga malalaki siya guys. Parang kasing laki siya ng sibuyas Bombay dyan sa atin. So ayun nga guys, mabilis lang talaga silang tumubo itong mga damo. Pero itong garlic ko guys, isang buwan bago sila sumibol mula sa pagkatanim ko. So yung garlic pala guys ay napakatagal palang ma-harvest. Yung ibang garlic dito ay 7 to 9 months bago sila ma-harvest. So depende sa variety guys, may mabilis at may matagal ding i-harvest. So ayan nga guys, binilisan ko na kasi nga medyo madilim na dito sa amin. Tapos napakalamig pa at napakahangin sa labas. Tapos nga guys, ayan nga yung kasisibol lang na garlic ko kasi tinanim ko yan noong July. So yung ibang garlic ko ay tinanim ko ng late kasi hindi sila sabay-sabay kasi nga hindi ako makapag linis dito sa labas pag laging umuulan. So naglilinis lang or nagagarden lang talaga ako pag wala ng ulan guys, or yung mainit na talaga guys, kasi nga laging may ulan kasi dito kasi ang hirap mag-garden pag panahon ng winter or spring dito kasi nga may ulan at laging umuulan sa araw-araw talaga may ulan. Bihira lang tumigil yung ulan dito. So ayan na nga guys, lumabas na nga yung buwan sa amin. So ngayon guys ay 5:30 na ng hapon. Ayan, medyo madilim na guys, pero maliwanag pa naman sa labas. Paki-follow and like and share na lang guys kung nagustuhan nyo ang aking video at paki-comment naman kung saan kayong bansa nanonood para alam ko kung saan nakakaabot itong video ko.
Ayan guys, yung buwan.
And salamat! Bye-bye and God bless!